10 pinakamapanganib na bansa para sa mga kababaihan. Number 10. Sierra Leone. Ang Sierra Leone ay isang maliit na bansa na matatagpuan sa West Africa. Kilala sa mga nakamamanghang beach, national parks at iba't ibang kultura. Sa kabila ng likas na kagandahan nito, ang Sierra Leone ay itinuturing na isa sa pinakamapanganib na bansa sa mundo para sa mga kababaihan. Laganap ang karahasan base sa kasarian, may mataas na rate ng panggagahasa, karahasan sa tahanan, genital mutilation o ang pag-alis o pagbabago ng anyo sa ari ng babae. Pamantayan sa lipunan at kultura ang dahilan kung bakit mayroong gender inequality, kabilang ang sapilitang pagpapakasal at paghigpit sa pag-access sa edukasyon. Tulad na lang sa nangyari noong 1991 hanggang 2002, nagkaroon ng civil war ang bansa kung saan nagdulot ito ng mga karahasan at instability sa ekonomiya. Kadalasan ng mga kababaihan ang naging target. Isa pang dahilan ay ang kakulangan ng legal protection. May mga batas naman daw sila, ngunit mahina ang pagpapatupad at kadalasang mapipigilan ang pag-ulat sa naturang krimen dahil nga sa kanilang kultura at kaugalian. Maraming kababaihan ang kulang din sa access sa medical at legal resources na nagpapahirap sa paghahanap ng hustisya o makatanggap ng suporta pagkatapos makaranas ng karahasan. Number 9. Sudan. Isang malaking bansa sa Northeast Africa na kilala sa iba't ibang mga tanawin, mayamang kasaysayan at cultural heritage. Tulad ng Sierra Leone, ang Sudan ay isa ding mapanganib na bansa para sa mga kababaihan. May mataas na rate ng panggagahasa, karahasan sa tahanan at sapilitang pagpapakasal. Nahaharap din ang mga kababaihan sa diskriminasyon at hindi pantay na pag-akses sa edukasyon, pangangalagang pangkalusugan at mga oportunidad sa trabaho. Ang patuloy na labanan at political instability ang itinuturong isa sa pangunahing dahilan kung bakit walang tiyak na katayuan ang mga kababaihan. Halimbawa na lang sa nangyaring digmaan sa Darfur sa pagitan ng mga rebelde at gobyerno. Nagresulta sa malawakang pang-aabuso sa karapatang pantao at karahasan. Ang mga kababaihan ay tinatarget sa oras ng mga labanan at may mga ulat ng panggagahasa bilang sandata ng digmaan. Bagamat may mga batas din sila para sa proteksyon ng mga kababaihan, hindi pa rin ito maipapatupad ng maayos dahil sa kultura. Dagdag pa ang salat sa legal at medical resources para makatanggap ng hustisya. Number 8. Democratic Republic of Congo. Isang bansang matatagpuan sa Central Africa na kilala sa iba't ibang mga wildlife, kultura at magulong kasaysayan. Bagamat ito ay may malaking potensyal sa turismo, sa kasamaang palad, ito ay sinira dahil sa kaguluhan sa politika, tunggalian sa pagitan ng mga armado at matinding kahirapan sa loob ng mga dekada. Nagresulta ng masamang epekto sa mga mamamayan ng bansa, lalo na ang mga kababaihan. Ang DRC ay napabilang sa mga bansang may pinakamataas na rate ng panggagahasa, sapilitang pagpapakasal at iba pang uri ng pang-aabuso. Kadalasan ginagamit sila ng milisya bilang sandata sa digmaan at tinatakot upang makontrol ang isang komunidad. Ang kakulangan sa legal at sistema ng hustisya ang nagpapalala sa sitwasyon. Ang mga gumagawa kasi ng karahasan ay bihirang managot sa kanilang kinasasangkutan at makakalusot lamang.
Wala ding epektibong paraan upang maparusahan sila. Takot ang nananaig sa mga kababaihan dahil kung sila man ay magsusumbong ay babalikan sila ng mga salarin. Stigma at kahihiyan ang lalo pang naghihikayat sa kanila na tumahimik na lamang. Number 7. Chad. Ang Chad ay isang landlocked country sa Central Africa na ipinagmamalaki ang iba't ibang kultura at wildlife. Tulad ng mga nabanggit, di rin nakaligtas ang mga kababaihan sa bansang ito sa mga pang-aabuso. Laganap ang panggagahasa, child marriage, genital mutilation at sapilitang pagtatrabaho. Mababa ang tingin sa mga kababaihan doon kung kaya't di nakakaligtas sa iba't ibang karahasan. Ang kawalan sa akses sa edukasyon at pangangalagang pangkalusugan ang mas lalong nagpapalala sa kanilang sitwasyon. Number 6. South Sudan. Ang bansa na matatagpuan sa North Africa at naging malaya mula sa Sudan noong 2011. Bagamat nakamit ang kalayaan mula sa karahasan at digmaan, nagresulta pa rin ito ng mabagal na pag-unlad at instability sa kasalukuyan. Ang mga kababaihan ay nakakaranas ng karahasan, limitadong pag-akses sa edukasyon, pangangalagang pangkalusugan at genital mutilation. Ang patuloy na labanan at paglipat sa tirahan ang lalong nagpapalala sa sitwasyon na nag-iwan sa mga kababaihan ng mas malaking panganib, karahasan at pagsasamantala. Di lamang yan, ang South Sudan ay isa sa mga bansang may pinakamataas na maternal mortality rate sa mundo, kung saan ang mga kababaihan ay nanganganib sa panahon ng pagbubuntis at panganganak. Ang kakulangan ng sapat na healthcare facilities at mga skilled personnel ay isang malaking contributor sa isyong ito. Number 5. Iraq. Ang Iraq ay isang bansa sa gitnang silangan na mayaman sa kasaysayan at may iba't ibang kultura. Gayunpaman, ito ay ginambala ng mga labanan at karahasan sa loob ng ilang dekada. Dahil dito, nanganganib ang kaligtasan ng mga kababaihan. Ang patriarchal society at ang patuloy na conflict ay humantong sa malawakang karahasan na nakabatay sa kasarian, kabilang ang panggagahasa at pang-aabuso sa tahanan. Sila din ay napapasailalim sa mahigpit na mga batas at mga pamantayang nanglilimita sa kanilang kalayaan at pagkakataon. Ang patuloy na labanan sa Iraq ay nagpapalala lamang sa sitwasyon para sa mga kababaihan, kung saan marami ang napilitang lumikas sa kanilang mga tahanan at nagiging refugee. Number 4. Pakistan. Ang Pakistan ay isang bansang matatagpuan sa Timog Asya na may populasyong mahigit 230 milyong katao. Kilala sa kasaysayan ang bansa, ngunit hindi rin nakaligtas ang mga kababaihan sa pang-aabuso. Ang mga kababaihan ay nahaharap sa maraming hamon sa kanilang pang-araw-araw na buhay, kabilang ang karahasan sa tahanan, sapilitang pag-aasawa at honor killings. Ayon sa Human Rights Commission ng Pakistan noong 2020, mahigit 1,000 kababaihan ang pinaslang sa mga krimeng tinatawag nilang honor o ang pagpaslang ng sariling pamilya dahil sa paglabag nito sa kultura o tradisyon. Nakakaranas din sila ng diskriminasyon sa edukasyon at mga oportunidad sa trabaho na nagre-resulta sa mas mababang antas ng literacy at limitadong access sa job market. Ang mga babaeng nagre-report ng mga krimen ay kadalasang nahaharap sa kahihiyan o diskriminasyon at hindi sineseryoso ng mga otoridad. Binatikos din ng gobyerno dahil sa kabiguang gumawa ng mahalagang hakbang upang matugunan ang isyong ito at magbigay ng sapat na proteksyon para sa kanila.
Number 3. Yemen. Matatagpuan sa Middle East ang Yemen at isa sa mga pinakamahirap na bansa. Nagsimula ang instability at matinding krisis sa mga mamamayan nang magkaroon ng civil war simula noong 2015. Nakakaranas ang mga kababaihan ng pagmamalupit at pang-aabuso. Laganap din dito ang child marriage. Ayon sa UNICEF, humigit kumulang 32% ng mga babaeng Yemeni ay ikinasal bago ang edad na 18, habang 9% naman ay kasal bago ang edad na 15. Ang child marriage ay hindi lamang nagdudulot ng masamang epekto sa pisikal, kundi ipinagkakait rin nito ang makatapos ng pag-aaral at mga oportunidad pagdating ng panahon. Number 2. Syria. Kilala sa mayamang kasaysayan at kultura ang bansang ito na matatagpuan sa gitnang silangan. Gayunpaman, sa nakalipas na dekada, ang bansa ay nasa gitna ng digmaang sibil na humantong sa malawakang karahasan at instability sa ekonomiya. Nagresulta sa palipat-lipat ng tirahan ang mga tao at ang mga kababaihan ang lubos na naapektuhan dito. Nakakaranas ng panggagahasa, human trafficking at forced marriage. Gayon din ang mga tumakas sa refugee camp ay sinasamantala. Ang mga kababaihan sa Syria ay madalas na pinagkakaitan ng kanilang mga karapatan sa edukasyon at trabaho at limitado lamang ang kanilang karapatan o boses pagdating sa pagsagawa ng mga desisyon. Number 1. Afghanistan.
Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang videong ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo.
Ang Afghanistan ay isang landlocked country na matatagpuan sa Timog Asya. Nangunguna ito bilang pinakamapanganib na bansa sa mundo para sa mga kababaihan. Ang pamumuno kasi ng Taliban ay nagresulta sa paghigpit sa karapatan tulad ng sapilitang pag-aasawa, may limitadong akses sa edukasyon at pangangalagang pangkalusugan. Pagdating sa pakikilahok sa publiko at pampulitika, marami sa kanila ang nakakaranas ng diskriminasyon at pananakot kung tangka nilang magsalita o makisali sa political activism. Narito ang ilan sa mga patakaran o gender policies ng mga kababaihan sa Afghanistan. Una, ang mga babae ay hindi dapat lumabas sa mga lansangan na walang mahram o walang suot na burka. Pangalawa, hindi dapat magsuot ng sapatos na may mataas na takong dahil hindi dapat marinig ng lalaki ang mga yapak ng babae para hindi siya ma-excite. Pangatlo, hindi dapat magsalita ng malakas sa publiko upang hindi marinig ng estranghero ang boses. Pang-apat, ang lahat ng mga bintana na nasa tapat ng kalye ay dapat may pintura o nakascreen para maiwasang makita ang mga kababaihan. Panglima, ang mga kababaihan ay pinagbabawal na makita sa mga balkonahe ng kanilang mga apartment o bahay. Panghuli, ipinagbabawal ang presensya ng kababaihan sa radyo, telebisyon o sa anumang uri ng pampublikong pagtitipon. Sa kabila ng mga hamong ito, marami sa kanila sa Afghanistan ang patuloy na lumalaban para sa kanilang mga karapatan at gumawa ng makabuluhang hakbang tungo sa gender equality. Ang mga organisasyon at aktibista na pinamumunuan ng mga kababaihan ay nagsusumikap upang madagdagan ang akses sa edukasyon, pangangalagang pangkalusugan at mga oportunidad sa ekonomiya para sa kanila.